Ang nakaraan sa Pinoy Big Brother Lucky Season 7, na-evict na sa bahay ang Sporty Spice ng Laguna na si Christine. Christine, I'm sorry, magpaalam ka na sa iyong mga kasama. At ngayong linggo, isang bagong weekly task ang haharapin ng housemate.
Oh my gosh, namiss ko po talaga na mag-pageant.
Ano kaya ang mga paghahanda nila para sa kauna-unahang Miss Teen Big Brother Beauty Pageant?
Think, are you ready for the questions?
I'm always ready.
At ano pa kaya ang isang masayang sorpresa na nag-aabang para sa housemates?
Sumigaw ng Barcelona ang gustong manood.
Dito lang yan sa Pinoy Big Brother Lucky Season 7. Noong nakaraang linggo, isang masayang task ang ibinigay ni Kuya kung saan kailangan nilang gumawa ng kanya-kanyang 2-minute viral video kung saan ang pares na gumawa ng video na makakakuha ng pinakamaraming likes ay makakatanggap ng isang gantimpala. At makalipas ang ilang araw bago maganap ang fourth teen eviction night, tinipon ni Kuya ang housemates tungkol sa ginawang viral video.
Ang pares na mananalo ay may Barcelona Movie Date Tonight.
Oh my God!
Ang video na may pinakamaraming likes ay nagmula sa pares ni Kisses at Yong. Congratulations!
Saya po, kuya. Sobrang saya po, kuya, na kaming nagwagi.
Especially kasi friends lang talaga kami, kuya. Tapos kailangan namin mag-drama-drama ng romantic na music video. Tapos yun, nakakatuwa siya.
Ang ibang housemates tila nainggit. Kaya naman,
Gusto niyo rin bang manood? Itaas ang kamay ng gustong manood. Housemates, kayo ay makakapanood ng Barcelona Movie sa takdang panahon.
Dahil sa gustong-gusto na ibang housemates na mapanood rin ng Barcelona, papayagan sila ni Kuya pero may kondisyon. Ang nanalo lang sa task na sina Kisses at Yong ang makakapanood ng pelikula sa living room, habang ang iba ay maaring sumilip sa likod ng nilagay ni Kuya na bakod. Happy watching, housemates! Ilang sandali pa at nagsimula na ang pelikula.
Nakikita niyo?
Yep.
Kita niyo hindi.
Oh my God.
Hindi naman na talaga namin deserve na manood eh kasi sila yung nanalo. Pero bahala na magkadarapa. Kasi paminsan-minsan lang itong movie-movie. Tapos hindi mo pa i-grab yung opportunity. Sino ba taong mag-ano nun eh?
You don't have to.
Huwag mo akong mahalin dahil mahal kita. Mahalin mo ko dahil mahal mo ko.
First time ko nanood po ng ano po, ng KathNiel po, kuya. Movie nila po.
Habang enjoy na enjoy sa panonood sina Kisses at Yong, si Christian at Maymay hindi na mapigilan na lumapit kay Kuya.
Kuya Bay?
Sige na, oh, kuya, please. Nakikisingit na lang nga kami, kuya. Hindi pa kami makanood, mawa ka sa manood.
Sige na, please.
May tanong ako sa inyo.
Na ano po?
Ano po?
Gaano nyo kagusto na
Sobra! Sobra na!
Kuya, nagka-stiff neck na ako! Manood lang, kuya!
naalala nyo pa ba yung pinerform nyo?
Opo!
Sige, pag napabilib nyo ako, papayagan ko kayong manood.
Ellie, Ellie, I'm sorry. Ellie, I'm sorry. I just have to move on.
Move on from what? Stop acting like you know my pain. Stop acting like you own it. Hindi ka si Celine and you will never be Celine. Oh, tapos na, kuya.
Dahil nakita ko naman ang kagustuhan ninyo na mapanood ang pelikulang Barcelona, eh papayagan ko na kayo manood.
Pero habang feel na feel na ng housemates sa mga eksena sa pelikula,
Oh my God. Oh my gosh.
Na!
Kuya! Kuya!
Bakit?
Kuya!
Huh? Andun? Kuya!
At nang malapit na ang pinakahihintay na kissing scene,
Kisses, di mo magagawa yung kisses! Bakit?